Asikasuhin niyo yung basura dun sa tapat ng bahay ni Aling Gunding. Masakit na sa mata, may amoy pa, pagmumulan pa ng sakit yun. Asikasuhin niyo yung basura dun sa tapat ng bahay ni Aling Gunding. Masakit na sa mata, may amoy pa, pagmumulan pa ng sakit yun. Asikasuhin niyo yung basura dun sa tapat ng bahay ni Aling Gunding. Masakit na sa mata, may amoy pa, pagmumulan pa ng sakit yun. Asikasuhin niyo yung basura dun sa tapat ng bahay ni Aling Gunding. Masakit na sa mata, may amoy pa, pagmumulan pa ng sakit yun. Asikasuhin niyo yung basura dun sa tapat ng bahay ni Aling Gunding. Masakit na sa mata, may amoy pa, pagmumulan pa ng sakit yun. Asikasuhin niyo yung basura dun sa tapat ng bahay ni Aling Gunding. Masakit na sa mata, may amoy pa, pag
Basura nyo, itapon nyo nang hindi kayo mabasyo. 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 Basura nyo, itapon.